Eto na naman muli ako para magpasalamat sa inyo. Ang bilis talaga ng pangyayari, ang bilis ng oras at panahon ni Boggskie sa tuwing umuuwi ako. Guys, nandito lang ako para lang magpasalamat sa lahat ng aking mga kaibigan, pamilya at kung sino man mga taong nakilala ni Boggskie nang umuwi siya ngayon dito. Unang-una, maraming salamat sa mga Labasan family. Ate, thank you for all the support. Marian, Luis, Alvin, maraming maraming salamat. Ang saya ng inyong pagbabalik kasama ng buong pamilya at sa dami ng ating mga pagsasama at napuntahan, masayang masaya ako. So far, lahat ng ating napuntahan masaya. May mga konting aberya, pero yun yung mga tipo na hindi yun nawawala. Kaya nga si Boggskie, ang lagi lang gusto niya, maging masaya tayo kapag nagkakasama. Maraming salamat, Ma and Tio. Sa tuwing andyan ako, alam kong nagkakaedad na kayo, pero hindi nyo pa rin nakakalimutan ang bawat isa sa amin kung ano ang aming mga gusto, especially sa mga pagkain. Kapag talagang nakakapag-chance tayong nakakapagsama, kilalang kilala nyo kami kung ano ang aming mga kagustuhan, especially sa ating mga napag-uusapan. Riz and Junior, maraming salamat sa munti ninyong mga serbisyo. Andyan pa rin, cool na cool pa rin ang aking bayaw na si Junior at dat pagdating din sa aking kapatid na si Riz. Yan ang maganda kasi minsan eh, para talagang nababalance ang lahat ng ating mga ginagawa kapag sa tuwing tayo lumalakad. Maraming salamat din Carl and Rizel dahil kahit papano sa inyong mga help sa akin, napapalibreng nakakaupo ng maayos sa inyong sasakyan para marating natin ang ating mga kagustuhan para mapuntahan natin. Yan ang maganda kapag nagkakaroon tayo ng chance na nagkakaroon ng sama-sama tulad nitong aking pag-uwi. Maraming salamat Jorens, Joy, and Ellie, ang aking apo. Nakakatuwa dahil kahit papano sa ating mga ginagawa, nakakapagbigay kasiyahan kapag kasama si Bujo, ang aking apo, na nakakatuwa talaga. At marami nagsasabi guys, dumagdag daw ang aking hawig mula kay Jorens at kay Bujo. Joy, maraming salamat sa lahat ng mga help mo sa akin. Nakapag-massage pa ako sa iyo. Talaga. At maraming salamat din Jennifer sa tuwing na nandito ako, sa tuwing palagi mo akong inaasisan. Maraming salamat. Yun ay walang katumbas na pasasalamat dahil sa mga serbisyo mo na nandyan ka palagi sa amin, sa akin, at kung sino mang nangangailangan ng tulong mula sa iyo. At sa lahat din ng aking mga B F F, Jaime Lorente, Joy Garduce, sayang wala si Michelle, Grace, maraming salamat sa pagkakataon na ating pagsasama. Hindi talaga nawawala ang ating mga tawanan, chikahan sa tuwing magkasama tayo para talagang walang nangyari. Nagkakaedad man tayo pero andun pa rin yung ating tema, yung ating kasiyahan dahil kilala natin ang bawat isa sa atin. Maraming salamat sa mga Tan family, hindi man ako sa inyo nakadalaw, Tita Tess, maraming salamat dahil alam kong hindi nyo ako nakakalimutan. Ivan, mini-message nyo na lang ako. Raynor, maraming salamat sa mga mensahe. Sa mga susunod na lang siguro ng aking pag-uwi, muli tayo magkikita at kahit papano makapag-bonding. At kay Alexis, maraming salamat. Ganon din kay Marius Tolentino, maraming salamat men. May konti man tayong ano, pero kapag talagang kikita tayo, naaayos dahil walang uh, naniniwala ako, nagiging maayos kapag talagang nagkikita tayo. Yun ay talaga namang nakakatuwang isipin. Maraming salamat din sa aking mga newly friend, John Kerwin Martinez, J B Naval Santiago, Jason Naval Santiago. Maraming salamat. Nakakatuwa kayo dahil sa maiksing pagkakataon na meet ko kayo at nagkaroon tayo ng chance na makilala natin ang isa't isa. At the same time, nakakatuwa dahil may mga bagay na nagkakaroon tayo ng click sa isa't isa. Meaning, talagang kahit nasa Singapore ako, umuwi ako na nagkita, talagang totoo, no? Totoo talaga, maganda talaga yung mga ganyan. Dahil nga si Boggskie, simula nagkaroon ng Y T, nag-e-explore ako. Marami akong mga taong nakikilala. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kapag nakilala niyo si Boggskie, baka sa susunod, kayo naman ang aking mamit balang araw. At maraming salamat sa mga iba ko pang mga hindi nakita. Nakakatuwa dahil kahit papano, andyan kayo through your own message, nararamdaman ko kayo. Muli akong nagpapasalamat sa lahat ng aking ginawa at sa lahat ng aking mga pagbisita mula sa Singapore, pagpasok dito ng Pilipinas. Maraming salamat. Ma'am Ana, ang aking kumare sa S M Appliance Center. Dinalaw kita, ngunit wala ka pala. Pero yun ay hindi dahil hindi tayo nagkita, nakalimutan kita. Ang lahat ng yan, lagi ko yung iniisip at sinasabi na palagi kang kasama sa lahat ng aking mga binibisita. Muli ako nagpapasalamat at talagang wala ako siguro katumbas para sabihin sa inyo ito. Talagang ramdam na ramdam ko ang bawat araw ng aking pagpunta, ramdam na ramdam ko ang lahat ng aking napapasyalan, napupuntahan, andyan kayo. And last, maraming salamat sa mga taga Bicol ng aming mga kamag-anak mula sa mga Dasir family. Maraming maraming salamat sa lahat ng inyong mga pagkain, pag-aasikaso. Muli akong andito at talagang nagtaos-pusong bumabati at nagpapasalamat sa inyo. Tia Isidro, Tia, uh, Tia Isidro, Tia Lourdes, maraming salamat. Ang sarap no, ang sarap na Tia, Tia Astel, Regard, Agnes, maraming salamat.
Kuya Angelo, Kuya Arnel, maraming maraming salamat sa lahat ng mga serbisyo niyo. Hindi ko man kayo maisa-isa, ngunit masayang masaya ako dahil nagkaroon kami ng chance muling nakabalik sa Bicol para magkakita-kita. At regards din sa side nila mama, mga Balbuena family, maraming salamat Bibal family, ang mga tatlo naming mga pinsan ng mga babae dyan, mula kay Karen, Grace, and Nasmin, Antilita. Maraming salamat sa mga pagkain na napakasarap, na konting oras man, pero kahit papano, muling nagbalik at nagkita-kita tayo. Muli, ito si Boggskie na nagpapasalamat sa lahat na nakakakilala sa akin, sa lahat ng aking mga kaibigan, sa lahat ng aking mga pamilya. Muli, bumabati ng isang magandang umaga at ingat mga kabogski.